Just quick intervention.
Through
Yes, Senator Sotto.
Pwede ba i-confirm ho to ni Mr. Bernardo? Kasi nandito na rin si Mr. Bernardo para alam natin kung nagsasabi ng totoo.
Good point. Good point. Yes, Usec Bernardo.
Mr. Chair, according to ano po, Discaya, it was given to Manny Bulusan. So, kung ako man po ay mayroong alam dito, I have to match with my records because pagka po ako ay mayroong ganyan, as I stated earlier, meron po akong proponent. Meron pong project na katumbas yan. So, I will have to match that with the projects if really it's true. However, considering that it was given to Bulusan, I will have to ano with Bulusan. Yun po, Mr. Chair.
Pero Mr. Bernardo, may binibigay sa inyo si Bulusan na pera.
Meron po akong nabanggit kanina na meron pong proyekto na si Manny Bulusan po ang katulong ko.
Ima-match nyo lang kung yung sinasabi ni Mr. Discaya match doon sa binibigay ni Bulusan.
Yes. Titignan ko.
Pero ang tanong ko, mayroong binibigay sa inyo si Mr. Bulusan?
Meron po, Mr. Chair, kasi nga po, nabanggit ko po na there were projects with the proponents that I'm taking charge sa Manny Bulusan po.
Nung binigay sa inyo ni Manny Bulusan, sinabi ba niya galing kay Mr. Discaya? I'm sure sasabihin niya.
Wala po.
Hindi naman pwede magbibigay lang siya ng pera sa inyo na walang source.
Hindi ko po maalala kung gano'n, Mr. Chair. I still have to match this with ano. Meron naman po yun.
Never, sa dami niyang binigay ho sa inyo, never sinabi ni Bulusan galing ho to kay Mr. Discaya?
Mr. Chair, si Bulusan po ang binigyan niya, hindi po ako.
Oh.
So, hindi ko po maalala kung kailan sinabi ni Bulusan sa akin yon. When I have to match this with Bulusan po.
Hindi niyo naman dinideny niyo na galing kay Mr. Discaya o hindi niyo lang humaalala na kailangan niyo i-check?
Hindi ko po maalala, Mr. Chair.
Kailangan niyo lang i-check.
Yes po, Mr. Chair.
Okay.
Okay po.